Magandang umaga. Para sa ating morning devotion, para sa araw na ito, ang ating babasahin talata ay hango mula sa Ezekiel chapter thirty-seven verse fourteen. Allow me to read. I will put my spirit within you and you will come to life, and I will place you in your own land. Then you will know that I, the Lord, have spoken and done it, declares the Lord. May the Lord bless the reading of His Word. Sa ating binasang talata, meron tayong tatlong bagay na maaari natin mapulutan ng aral. Una sa lahat, yung uh, sabi nga po, I will put my spirit within you and you will come to life. Ito po yung ika nga God's empowerment. No? Ibig sabihin po nun, yung Panginoon ang magbibigay sa atin, magkakaroon po tayo ng kalakasan upang sundin yung kanyang kalooban sa ating buhay sa pamamagitan po ng Banal na Espiritu. Nung tayo po ay naging mananampalataya, nung tayo po ay tumanggap kay Jesus bilang ating Panginoon at Manliligtas, ang, ang Banal na Espiritu ay pumasok na po sa ating buhay, sa ating puso. At siya na po magbibigay po ng kalakasan sa atin na tupdin, sundin yung kanyang kalooban sa ating mga buhay. At ang sumunod naman ay ang sabi po, I will place you in your own land. Ano pong ibig sabihin po nun? Ang Diyos ang magbibigay po ng direction. This is now God giving us the direction in the place where He wants us to go, in the path that He wants us to follow. God has His own plan for us in our lives. May planuhin po siya. At doon niya po tayo dadalhin. Kung inyo maalaala sa ating talakayin kamakailan lamang doon sa Salmo twenty-three, sabi po doon, di po ba, God will lead us in the path of righteousness, sa kanyang daan ng katuwiran. Yun po yung kanyang naisin po para sa atin. At ang sumunod naman po ay ang bahagi po na kung saan ay sinabi ng Panginoon, then you will know that I, the Lord, have spoken and done it. Niya po, sa kanyo malalaman na ako ang Panginoon at ako ang gumawa nito. No? Kaya napakaganda po, no? Ulitin po natin, ito po yung empowerment ng Panginoon, yung pagkilos po ng Banal na Espiritu sa ating mga buhay. At ang sumunod po, dadalhin niya po tayo kung saan niya po naisin. Siya magbibigay po ng guidance, siya po magbibigay po ng direction sa ating buhay. At ang panghuli naman po ay ang kanyang kapahayagan ng kanyang sarili. In other words, makikita po natin dito na ito ay kabuuan ng pagkakaroon po ng isang enkwentro sa Panginoon. Paano natin ito gagawin? So there are three things na pwede nating tingnan. Una sa lahat, panalangin. Pray. Ano po yung prayer? Yung prayer po kasi yung panahon po na pakipag Niig po natin sa Panginoon, yung, yung pagbuno po natin sa Kanya at paghanap ng Kanyang presensya. Yun po yung kinakailangan po mag-elemento po ng ating panalangin. At ang sumunod naman po, ang kahalagahan din po ng pag-meditate, pagnanamnam po ng Kanyang salita. Yun po yung bagay na kailangan po nating maging bahagi po, maging elemento po ng ating panalangin at higit sa lahat, mayroon tayong panahon upang tayo ay makinig sa Kanya. Hindi lamang po tayo dapat nagsasalita, hindi lang po tayo dapat na lumalapit sa Kanya at nagdadala po sa Kanya ng ating po mga prayer, ng ating po mga petition, kung hindi po, mayroon po tayong sapat na panahon din po makinig. Kasi po kadalasan pag tayo nananalangin, eh naging busy na po tayo sa pagdala sa Kanya, pag-angat sa Kanya lahat ng ating mga saloobin, nakakalimutan na po natin yung pakikinig. Sapagkat sa pakikinig po, malalaman po natin kung ano po ang kapahayagan ng Panginoon sa Kanyang salita. In other words, ito po ang pagkakaroon ng malalimang relasyon sa ating Panginoon. Pagkakaroon po ng masidhing pagnanasa sa ating puso na, Panginoon, tulungan niyo po ako, lumalim po ako sa aking lakarin po sa inyo. Yun lamang po eh. Kasi po, pag wala po ito, hindi po yan yung tunay na naisin ng ating puso, hindi po lalago yung ating buhay pananampalataya at hindi po tayo magkakaroon po ng bunga sa ating lakarin sa Diyos. Kaya nga po sa aking buhay, nakita ko po, napakabuti po ng Panginoon. Bakit po? Kasi po, nung maalala ko po nung mga panahon na ako po ay bago mananampalataya pa lamang po, eh talagang katakot-takot po ang aking naranasang persecution sa loob po ng aming pong pamilya. Maalala ko po nung panahon nung sinabi ko po sa aking ama, alam niyo po, sa galit po niya, sinagawan niya po ako, sabi niya, lumayas ka sa tahanang ito. Lumayas ka, wala na akong anak na Benjamin Eugenio Junior Ayun po, no, napakasaklap at di lamang po yun, no. Yung mga gamit ko, yung mga damit ko, pinaghagis niya po sa labas po ng bahay. Ang tindi po ng aking pinagdaraanan noong panahon na iyon. Wala po akong magawa kung hindi po manalangin sa Panginoon. Wala po akong magawa kung hindi lumuhod sa Kanya, Panginoon, Panginoon, Ikaw na po ang bahala. Kaya po purihin ang Panginoon sapagkat dumating po ang panahon na kung saan po binigyan ng Panginoon ng pagkakataon ay ibahagi sa Kanya ang salita. At uh, napakaganda po ng nangyari kasi hindi lamang po ako yung binago ng Panginoon, kundi yung buong pamilya nagkaroon na po ng paggalang, pagsamba sa ating Panginoon. Nagkaroon na po ng desire na lumapit sa Kanya. Kaya nga po ako'y namamangha sapagkat kamakailan lamang nagiging madalas na po na paggising po ng aking ina sa umaga, ginigising niya na po ako para manalangin. <laughs> Sabi niya po, anak, gumising ka na. Sabi ko, bakit po, mami? Sabi niya, kailangan na nating manalangin.
Kaya nga po purihin po ang Panginoon, ang ating lakarin sa Diyos ay maging mabunga kung tayo po ay patuloy na sumusunod sa Kanya. Kaya dito natin makikita na tunay po na napakabuti ng ating Panginoon sapagkat wala naman tayong kaalam-alam, subalit nandyan po ang Panginoon, tumutulong po sa atin, nagbibigay po sa atin ng pagnanasa at binibigyan din po tayo ng kalakasan at kaunawaan patungkol po sa Kanya. Yun po yun. Kaya ang magandang maganda po yung magkaroon po tayo ng personal enkwentro sa Panginoon. Magkaroon po tayo ng personal po na pagkamangha sa Kanya. Babasahin po natin ang First Thessalonians five verse sixteen and eighteen. Ang sabi po rito, rejoice always, pray without ceasing. No, in everything, give thanks, for this is the will of God for you in Christ Jesus. Tayo'y manalangin. Dakilang Diyos, maraming salamat po sa araw na ito na muli mo kaming kinatagpo. Maraming salamat po sa iyong salita na nagpapaalala sa amin, Panginoon Amang Banal, na tunay nga po na kayo po ang kasapatan ng aming po mga buhay. Panginoon, salamat po at alam namin na marami ka po pang gagawin sa aming mga buhay. Patawarin niyo po kami sa mga pagkakataon na, na, na nanghihina po kami, Amang Banal, na kami po ay minsan po nawawalan po ng pag-asa. Subalit alam namin po na hindi niyo po kami pababayaan. Panginoon, itinatagubili namin sa inyo ang buong maghapong ito, Ama. Sa lahat po nanonood, Amang Banal, dinadalangin ko po na kayong patuloy kumilos sa kanila po mga buhay. Anuman po ang kanilang mga pinagdaraanan, Ama, Lord, kayo po ang gumabay sa kanila, Panginoon. Kayo po ang magbigay po sa kanila ng kalakasan. Kayo po ang magbigay sa kanila patuloy ng pagnanasa, Panginoon, na mas makilala pa po kayo ng lubusan. Ama, salamat po na marami, Panginoon. Lord, para po sa lahat ng aming po mga pangailangan, sa bawat pamilya, Panginoon, anuman mga, mga needs, O God, anuman pangailangan ito, Ama, Panginoon, kayo po ang patuloy lamang kumilos at ipakita niyo po ang iyong kadakilaan, ang iyong kabutihan, Amang Banal. Sa lahat po ng ito, Panginoon, kayo po at tunay nga po mapapurihan, mapasalamatan sapagkat tunay nga po kayo po ang karapat-dapat ng lahat ng bagay. Ito po ay aming panalangin sa matamis at makapangyarihang pangalan ni Jesus. Amen at Amen.